Marking sa atubangan.
Marking niya, sa marking ba?
Ang payon.
Signboard.
Oh, signboard. Ang payon.
Signboard, Ampayon.
Daghang salamat.
Eto na nga at dumating na ako dito sa Butuan City. Dito pala sa Robinsons yung pinaka-drop off ng mga passengers. Pagkagaling ko ng Robinsons, sumakay ako ng multicab papunta doon sa pinagtatrabahuan niya. May idea siya na pupunta ako ngayong araw pero hindi ko sinabi sa kanya kung anong oras ako darating. Pagbaba ko mismo dito sa pinagtatrabahuan niya, sinilip ko muna siya kung nandun siya at nandun nga. Buti na lang hindi siya nakabreak kasi balak ko talaga siyang isurprise. Pumasok na agad ako dito sa entrance. Akala ko mapapansin niya ako pero dahil sobrang busy niya, wala siyang kaalam-alam na pumasok na pala ako. First attempt to, nasa harapan niya ako pero hindi niya pa rin ako napapansin kasi ang daming customer. Sobrang miss ko tong taong to kasi ang tagal naming hindi nagkita. Para sa akin, matagal na yung almost one year. Huy! Kami kasi yung magkasama na siguro kahit araw-araw kaming magkwentuhan, hindi kami mauubusan ng <laughs> kwento. Dahil hindi niya pa rin ako napapansin, lumapit na ako sa kanya at tinawag ko na siya.
Pangga. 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 Ala, salamat kaayo, sir ha. Pwede na ako maglingkod dire. Thank you. Ah, ah. <laughs>
Sa ako sa karne.
Ngano maulaman mo? Apil ta ko sa akong vlog, ali. Asa imong mama di ay?
Nako te.
Mm, asa imong mama?
Oo, ako mama to sa karne.
Ikaw, asa imong mama?
Balay.
Sa balay. Gisugo mo niya nga mangayo og kwarta o wala.
Wala, wala.
Madagan naman lagi kay ko tanaw be. Pila man na imong na-collect be?
Okay.
Tanaw.
Ako raman nagipatibok.
Ah, kana kana dagan. Dagan gatag si.
Ano ako? Mao pa ni ako. Na.
Dagan gatag si. Wow!
Eh, mao pa ni ako te.
seventy. Imuha. Nganong dili man mo parehas?
eighty. Oh, tayo ka na ni. ninety. Buwag man mi. one hundred.
Nagbuwag-buwag mo wala magauban pa ni.
Oo nga, karon namin nag-uban, nagkita na mi.
Ah, mas nauna siya sa imuha ni ay kuan. Mo di ay wala pa ka.
Ang guna, magugay na god.
Unya unsaan man nimo na imong kwarta?
Palit.
Ipalit og pagkaon dili nimo hatag sa imong mama.
Kao. Atay.
Tapos na gabaligya.
Pan one
Gabaligya mo og na asa mo gakuhag bakal?
Bakal. Pangayo na mo.
Kamo duha. No nya po na mo wala. O sige, kanina lang akong ihatag sa inyo. I-share na lang mo ha. Share na lang mo. Okay ra sa inyo.
Salamat eh.
You're welcome.
Salamat kita.
You're welcome.
Habang nag-aantay ako dito sa labas kasi medyo matagal pa yung out ni Pangga, nagsulat ako nung mga bagay-bagay na nangyari sa akin ngayong araw. At isa na dun yung dalawang batang lumapit sa akin. Ako kasi mabilis akong makalimot. Huy, yung mabilis kong nakakalimutan yung mga nangyayari, tapos yung mga namimit ko na tao. Kaya eto parang self-recollection ko, para kung sakasakaling nakalimutan ko yung mga pangyayari na yon, babasahin ko lang to. Thank you pala sa nagbigay sa akin ng upuan, supervisor yun nila Pangga. Nakakatuwa kasi halos dalawang oras akong nagantay dun sa labas, tapos chinecheck niya ako kung okay lang ako. First time kong pumunta dito sa Butuan at yun yung mga bumungad sa akin. Eh, di ba, ang sarap sa feeling. Dito sa travel journey ko, marami akong na-experience na hindi maganda. Pero mas marami naman akong na-experience na mas maganda. Siguro mga eighty percent. Isa na doon yung mga taong nakaka-encounter ko na sobrang accommodating. Yung hindi ka naman nila kilala, yung stranger ka, pero concerned sila sa'yo. Kaya nga sabi nila eh, iba-iba tayo ng experience sa buhay. Merong maganda, merong hindi. Pero ako kasi, habang tumatanda ako, nakafocus lang ako dun sa magagandang nangyari. Tapos dun sa hindi naman magagandang nangyari, I'll take it as a lesson na lang. Magastos talaga yung nagta-travel, pero hindi naman napapalitan ng memories mo yung pera. Kaya kung may extra money ka, may extra time ka, ibigay mo yun sa sarili mo. Lalo na kung nagtatrabaho ka, pinaghihirapan mo yung pera mo, you deserve it. Kaysa igastos mo sa alak o kaya sa bisyo mo, spend time with yourself. Kahit may pamilya ka na, may asawa ka na, may anak ka na, may responsibility ka na, kailangan mo pa rin minsan ng time for yourself. After almost two hours, dumating na yung asawa ni Pangga. Dinaanan niya ako dito sa store kasi si Pangga alas diyes pa yung out, so mauna na lang kaming umuwi.
Hello! Ano to?